Motuo ba ka kining gipahigayon nga survey sa usa ka international international survey ni siya, TomTom Traffic Index?
Mm.
Nasayod ba ka, Radyoman Erin, nga ang Davao City daw ikawalo sa most congested city sa tibuok kalibutan?
Yes, day, may, day Abi. Mm. Mm.
Kalibutan ni ha. <laughs> Kay nya diri daw sa Pinas, ikaupat po daw niya ang ah, Manila is naa lang sa ika fourteen, fourteenth rank lang niya.
<laughs> Eh, eh. fourteen. Mm.
Ang Caloocan, ika twenty-six na pwesto.
Unsa man day evaluation nga gihimo sa uh, mao ba kasama nga survey nga nahug banta ba kasama sa ika-walo?
Survey. Mhm. Kaya mga commuters daw sa Davao, so i- either ikaw driver or ikaw nagsakay ka sa ah, jeep baron, kay kinahanglan mo abot og thirty-three minutes to travel sa ten kilometers.
Murag tinuod na day ba?
Tinuod na, Radyo Marin?
Rush hour day, testing dag agi sa may Central Bank, lahos ka dito sa may Kanto Sandawa o padung na dito sa Matina day.
Mm. Oh. Uh-huh. Yes.
Testing dia sa Sandawa, o dada sa may Quirino, agig Bangkerohan, rush hour.
Mm. Mm. Oy, wala gyud.
Di ba day sos porbida?
<laughs> Kana gyud.
Paglungag diha og naay abuhan ang imong sakyanan, di ba maluto na lang nang imong haga kay di bitaw.
<laughs>
Niluto nga kanon day, di ka pag kaabot dito sa imong destinasyon.
No? Kana lang pod, no? Naay nag-comment.
Nay nag-comment diri day.
Yes.
Ang ang kamatuoran manggod uh, Dong Irin, ang baga Duterte nag-concentrate lang sa peace and order, wala sa infrastructure.
Mm. Mhm. Oh. Oy. Ah, goy. Napoy nag-comment ni Radyoman Erin.
Mm.
Asya traffic bitaw ang Davao mo nay tinuod labi na tong tingsulod na daw sa trabaho ug inig ulian na.
Mm.
Pero mas traffic pa diay ta sa Manila. Oh. No, napay comment din si Antay ninyo.
Mm.
Asya grabe pa pang daot ninyo diri sa Davao kay taga diri ang V P.
Mm.
Oh, kana ang iyang ah, gituuhan sa ubang mga netizens kay basin lagi daw pang pangdaot lang sa Davao City niya.
Mm. Mm.
Napoy uban nag-ingon, Radyoman Erin, nga nag-migrate na man gud daw ang mga taga laing lugar dinhi sa Davao City.
Yes, day. Mao lagi. Tagay ng lugar kay giganahan sa Davao City.
Napay comment si Brandon Rojas, asya traffic na man gyud ang Davao pero dili pa siya worst compared sa Manila. Dakong bakak. O di gyud sila mo agree, Radyoman Erin, no?
Mm. Okay, sige day.
Pero atong tambag ana, <laughs> Radyoman Erin, aron dili makulgot sa trapiko, dapat kabalo pod ka.
Mm. <laughs> Magsayo.
O kana magsayo ana, pero naa man gyud mga higayon, Radyoman Erin, nga kinahanglan gyud nga malate gamay ngon ana.
Magsayo. Ah. Mm. Okay, okay.
Dapat kabalo ka kung asa ka kanang kanang imong lugar nga ginastay, maybe t- workplace nimo or imong balay ngon ana, pauli ba karon, dapat kabalo ka unsa tong peak hours gud, Radyoman Erin, para kabalo ka unsa imong expectar.
Mm. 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 Yes, day, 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 abi. Um.
Let's just say uh, niuli ka ingon ani nga oras, mag-expect yun ka nga ah, kini ting uli po ni sa ubang mga trabahante, so expected na ma-stuck yun ko sa traffic inana.
Mm. Mm. Correct, day. Mm.
I- i-prepare nimo imong kaugalingon.
Bitaw.
Ayo na sige grant diha nga hastang ka traffic dinhi <laughs> sa Davao City kay mao na magyud na Davao City is a developing city.
<laughs> Yes, day, abi. Mm.
Daghan na kaayog mga nia dinhi nagpuyo, mas gipili nila magpuyo sa Davao City, mao nang kana mga kasama ayo na kaayo ka stress diha.
Mm. Ayan.